Paano Boss Yuno?
Okay, konti.
Nasa mga bata mo, mga nag-iisa ka. Ayan.
Jump on.
Ayun. Ba, iba, iba nga yan ang bata mo ah. <laughs> Nasa si ano?
Isa, kumain.
Ayun, ito, update tayo kay Boss Yuno dito sa Bocaue Pet Market. Ito, daming kakatail oh.
Balot na balot na.
Ano to, mga emerald?
Takot, takot lahat ang mangitim.
Boss, magkano sa emerald mo?
Yan mga emerald, two five ang pares.
Ayan oh, daming emerald oh.
Puro emerald yan. Meron pa dito.
Puro emerald oh. Yan, emerald din. Ito, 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 dami oh. Puro emerald oh.
Mga emerald.
Yan. Marami kayong pagpipilian. Yan.
Mga proven niya, mga pares.
Ganun mga boss. Baka mga ganyan boss.
Yan, two five pares, mga pair na emerald, mature.
Yun.
Salang na.
Mga emerald, dami. two five lang.
two five na lang.
Yun. Eh, dito sa Lutino mo, boss.
one five pares.
one five pares. Yun.
Lutino pa yan.
Dito sa Lutino mo nakakatail.
Filipino Opaline.
Lutino pa.
Ulo. Kaysa sa
Kay Lutino.
Lutino nakakatail.
Nag-iisa na lang yan. Ano na lang yan?
Oh. Ha?
one thousand.
one thousand na lang. Dito sa mga five mo.
Mga five, mga ano na, seven hundred.
seven hundred. Yan. Mga seven hundred lang, oh. Itong ano mo, zebra mo, boss.
Yan, seven hundred pare.
seven hundred pares. Ganda na ito, ah. Yellow face, ah. Ito na bilhin mo, ate, oh.
Oh, yellow face.
Ganda, oh. <laughs> Magkano to, boss?
Jack Y F, twenty-five thousand.
Deck Y F. seven thousand.
twenty-five.
Lalaki to?
twenty-five yan, twenty-five.
Ah, twenty-five. Lalaki to? Ah, Deck Y F, oh. Bagay kay ma'am, oh.
Hmm.
Ganda na ito, oh.
Ganda rin ng presyo.
twenty-five K.
So, back to back yellow face, thirty-five pare.
Ito. Ah, thirty-five pares. Sa parakit mo, boss.
fifty.
Parakit mo, magkano?
Para kit five hundred pare.
Yun. Etong Lutino pa mo na to.
four thousand proven pair yan.
Ruben Perna. Yan, sasalang na lang. Ito ano to, mga opaline.
Mga normal lang yan.
Magkano dito?
six hundred pare.
six hundred pares. Dito sa mga perso mo, boss.
Lahat yan, lahat yan, six hundred pare.
six hundred pares, mga opa, sari-sari na to. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, P M lang kayo.
O, P M lang, you know, Aviary.
Shoutout kay Kuya, oh.
Ito, ito pa.
Yun, nandito pala, oh.
Pwede niya kayo.
Oh. <laughs> Pa-Jollibee ka na nga mo. Sabi mo kay Bossing. <laughs> Morning, Boss Khalid.
Morning, morning.
Ito, update tayo kay Boss Khalid dito sa Bocaue Pet Market. Wala si Dos.
Wala na, nagkatid ng ibon.
Boss. Ah, nagatid, deliver. Ayun. Ito, boss, magkano to? Itong yellow balls mo na to.
Yellow board. Isang libo na lang yan. Yan, isa na, isa na.
Ayun, one thousand na lang. Dito sa parakit mo, boss.
Ah, budget yan, budget.
Ah, budget. Magkano dito?
Bigay ko na na eight hundred to pares.
eight hundred ang pares. Ito, parakit.
Para kay five hundred lang.
Yun. Eh, dito sa ano mo, itong krimino mo na to, two thousand.
two thousand.
Yan.
Hindi, ano yan, pang ano lang.
Dito sa, dito sa parisan mo dito, boss.
Pang ano lang namin. Saan?
Yan, itong mga opa mo na parisan.
Ito, bronze color ko po.
Ito, bro, sa palo, opa.
three thousand yan.
three thousand. It's Alson mo na to, boss.
one five lang, one five lang, one five.
one five. Ito, krimino, back to back.
two thousand, Camino, back to back.
two thousand, back to back, krimino. Dito sa anted mo, boss, magkano?
three hundred ang isa.
three hundred isa. Ito, ano to, boss, pale?
Opa pay.
Opa, pale.
one five na lang yan.
one five na lang.
Ah, nakapili ka.
Dito sa Lutino mo, tsaka Crimino, boss.
Asan? two thousand, two thousand pare.
Crimino, two thousand.
First step pa yung Crimino dyan.
Yun. Split opa yung Crimino.
Negotiable na, negotiable.
Uh, etong Disino mo.
Ayan?
Disino.
one five pare.
one five pares. Yan. Ito, pale. Opa, pale, boss, no?
Hindi. Normal lang.
Ah, dilute. Dilute ba to?
Oo, oh, dali.
Opa, dilute. Oh, magkano?
one five pare.
one five pares. Etong Alson na to, magkano?
Isang libo yan.
one thousand pares.
Albert na mura niya.
Ito, boss, magkano to? Magkano to, boss?
one five pare.
one five.
Ha? Ay, ganito. Isang libo ganito ko, boss. Pinakamura namin dito, sir.
Dun sa Ewing mo, boss, magkano?
Ito, ano, R F nine to, one five ang pare.
one five pares, R F line. Yun.
Sabi mo.
Sa kakatail mo, boss, magkano?
Sa Emerald natin, yan ano siya yan, two five sa dilaw natin, two five din.
Ah.
Pares two five na lang pare.
Pares two five.
Sa puti, two thousand.
Yun. Sa albino, two thousand.
Sa mga normal natin, one eight sa ilalim.
one eight lang. Yan. Ito, marami kayong, ito, meron pa rito, ah. Itong zebra mo na to, boss, magkano?
eight hundred.
eight hundred, gaganda, oh.
Pare.
Zebra, pink. Eh, yung mga opa mo dito, boss?
Isa isang libo pare. Yan, sa, nasa loob ko, pinalabas ko ito ah.
isang libo. Ito, pares na, isang libo. Opa. Itong Pablo mo, isang libo rin. Yun. Yun, sa lahat ng mga ito mag-avail kay Boss Khalid, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Ano lang? Okay, Facebook. Ang number natin zero nine four five, four two three, nine zero nine zero.
Yan, si Boss Khalid.
Tapos yung Facebook natin is Khalid Channel lang.
Yun. Thank you, Boss Khalid, ha.
Salamat, good morning sa mga viewers natin. Magandang umaga.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!
Good morning, Boss Aljon!
Good morning, boss.
Kamusta, boss? Long time no look ah.
Ito, sumisipon.
Ito si Gonzi, na-virus.
Oh, may virus tayo.
<laughs> Na-virus si Gonzi. Ito, update tayo sa kay Boss Aljon. Ito, gag-
Ayan, back to back split kilo, aqua.
gaganda na ito ah.
Oh, aqua opaline.
Magkano to, boss?
At saka aqua, split opaline ni pack.
Oo.
Split sa ilo parehas.
Yun. Magkano?
Yan, boss, bigay ko na lang yan, boss, ano, ah, thirteen thousand.
thirteen thousand. Ito, ano to?
Yan, sir, back to back aqua opa din.
Yun. Magkano?
twenty na lang yan.
twenty na lang. Ito, ano to? Aqua.
May discount pa yan. Yes, boss, aqua opa.
Aqua din. Ano to? Lalaki, babae?
Yan, sir, bigay ko na lang yan, ano. Ah, five five.
five five na lang.
Oh, quality yan, mga quality.
Kak ba to, boss?
Uh, walang D N A.
Wala D N A. Ito, ang ganda na ito ah.
Yan, homozygote aqua opa babe.
Oo, Homozygote Aqua Pale. Red eye, oh.
Oh, twenty-five.
twenty-five. Pa, pa, pares na yon.
Oh, D N A kakhen. Oh.
Uh, ito, ganyan din.
Kaya din yan, sir.
Yan. Ito, pares. Magkano to?
Yes, sir.
Aqua.
Ah, uh, homozygote Mewing opa.
Oh.
At saka postdan, at saka aqua opa uh, B two split dan.
Yun. Magkano to?
Yan, boss, bigay ko fifteen.
fifteen. Ito, ano to mga to?
Ito, sir, homozygote gray wing opa.
Grey wing, opa. Yan. Magkano to?
Ito, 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 sir.
Yan. Ah, ito, ito, ito.
Ito, sir.
Yan. Homozygote.
Oh.
Yan. Magkano to?
Yan, sir, bigay ko lang yan, ano, sir. Ah, fifteen.
fifteen na lang.
Homozygote aqua opa gray wing na yan. May bawas pa yan, sir.
Yun. Itong mga to, ano to, dalawa na to?
Ito, sir, move opa split dan, split uh, dilute.
Ah. Hmm.
Tapos yun, aqua B one, split opa cock, split dan, split uh, uh, dito, uh, split dilute, split dan.
Yun.
Yun. No.
Magkano yan?
Yan, boss, bigay ko yan, fifteen. Project aqua opa dil dan dilute.
Yun.
As na iba,
Ito, mga opa. Ah, ito.
meron tayo dito, boss. Lutino opa, Cremino opa.
Ayun, Lutino, Lutino opa by Crimino opa. Yan. Magkano rito?
five five. May bawas pa yan, sir.
five five. Ito, Disino naman.
Desino opa, tsaka Lutino opa.
Yun. Magkano rito?
Yan, boss, bigay ko lang yan, ano, three five.
three five na lang. Yun. Dito sa mga opa mo, boss.
Eh, mga normal na opa na yun.
Ah, magkano isa?
three fifty isa, sir.
Ano to, boss? Opa pill?
Ito, sir, albino lang yan.
Albino.
Albino, Desino, tsaka pastel opa split sa ilo.
Yun. Magkano rito?
Eh, sa albino, sir, bigay ko lang yan. Tig one three ang pares.
one three pares albino. Sa
Tapos sa opa line na to, split sa ilo, bigay ko lang yan, boss, ano, one five.
ah, one five na lang.
Ayan.
Itong, ito mga dilute.
Dilute.
Opa dilute na ba ito, boss?
Oo, sir.
Magkano rito?
Yan, boss, uh, two five lang ang pair.
two five lang ang pair. Dito sa kakatail mo.
Yan, sir. Ganun din, sir. two five lang din ang pair, sir.
Ito mga kakatail. two five ang pair.
Meron din tayo dito, sir, ano, mga dan follow.
Ito mga danpalo.
Meron sa baba, sir.
Ayan, mga danpalo. Ito.
Tayo Opa Dan. Mga ban.
Visual.
Ito, sir, ano, banded pair yan. Ang Parblo Opa Dan dyan, isang lalaki.
Ah.
Tapos yung Parblo Opa Violet split dan is babae. Matured na, sir.
Matured na.
Oo, oh, nag...
Magkano rito?
Yan, boss, bigay ko lang yan, ano, dose. Sa dalawa na.
dose na lang.
Ito naman, ah, uh, oh, actually, possible cock parehas yan, eh.
Etong back-to-back na visual. Ah, possible cock.
Oo, oh, parehas.
Ah, magkano isa?
Yan, sir, bigay ko na lang yan, ano, uh, fifteen sa dalawa. May bawas pa.
fifteen na lang. May bawas pa.
Oo.
Ito.
Ito, albino opa, back to back.
Ah, magkano rito?
Yan, boss, bigay ko lang yan, boss, ano, three thousand.
three thousand. Etong Parblo mo.
Ah, uh, ano na yan, uh, post dan parehas. Tsaka, ay, post dan, tsaka split dan.
Possible dan. Yun. Magkano rito?
Yan, boss, bigay ko lang yan, ano, ah, uh, three five.
three five na lang. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Consi, P M lang kayo.
Uh, sa mga gusto mag-avail po, uh, marami po tayong available sa bahay ngayon na mga pasisyo natin. Hindi ko lang ho nadala dito dahil uh, pinapalakas ko pa lang gusto. May mga Y F O pa tayo, mga Opa Dan na post Y F, uh, Opaline, Green Opaline na post Y F, post Dan, at saka mga Y F Opa, ano pa ba?
Yun. Ah.
Uh, mga Aqua, Homozygote, Aqua Opa Dilute, mga mga gusto mag-project ng Bronze Follow, marami rin tayo. No, ah, uh, oo, meron din.
May yellow face opa rin si Boss Arjon.
Sa mga gusto mag-project ng Y F Aqua Opa Ino Project, Y F Aqua Opa Project, marami po tayo. No? Mga available, mga bata lang lang.
Thank you, Consi, ah.